You.
Happy birthday to Johnny. Happy birthday to you.
For today's video ay ito ang kaganapan namin kahapon at dahil birthday ko nga ay may pasorpresa ang aking mga alaga. Pero ito hindi na sorpresa sa akin dahil lagi naman itong ginagawa ni Lola kapag birthday ko. Kaya naman for the video ang person sa kaganapan na pasorpresa ng aking mga alaga. At syempre ang laging kasabwat na napakabait na manugang ni Lola na si Serapi. Nakwento sa akin ni Lola na tinawagan niya nga daw si Rapi at nabanggit niya na birthday ko at hindi niya daw alam kung ano ireregalo sa akin. Kaya naman sabi ni Rapi ay siya na daw ang bahala, kaya naman yan may paballoons at may pa-cake. At kahit abala ito sa trabaho sa taniman ng orange ay agad na bumili ito para madala dito agad sa bahay. At pati nga si Nili ay ligayang-ligaya sa mga balloons lalo na sa cake. Ayan nga't ipinakita pa sa akin ni Sir Rapi ang kanyang binili ng mga numbers na talaga namang pink na pink. Number thirty-six nga ito dahil ako'y thirty-six years old na. Tawang-tawa pa nga dyan si Sir Rapi dahil binibiro ko, ang sabi ko'y eighteen years old lamang ako. At syempre may pa-cake din, apple cake nga ang kanyang binili at pinakita niya nga sa akin kung ano nakasulat at ang nakalagay daw doon ay happy birthday. Tunay naman na napakabait niyang manugang ni Lola na si Sir Rapi, isang tawag lamang dyan ay talaga naman to the rescue. Hindi na nga nagtagal at umalis din agad dahil may importanteng lakad. At syempre todo pasalamat din ako at bago nga siya umalis ay binati niya ulit ako. At ang sabi pa nga niya ay magpicturan daw kami ni na Lola para daw makita ng aking pamilya at makita din ng aking mga anak. Ang sabi nga namin ni Lola ay mamaya siya umalis para makasama sa picturan. Ang kaso ay may importanteng lakad na pupuntahan kaya naman umalis agad. Ayan nga si Lola na lagi lamang nakahiga sa kama ay talaga naman bumangon para sa akin at kakantahan daw nila ako ng happy birthday.
Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy
birthday to you.
Ayom yom huledet, ayom yom huledet, ayom
נעלי, חג שמח וזר
לפורח, היום יום הולדת.
ג'ונלי.
שתזכי לשנה הבאה מאה ועשרים שנה.
תודה רבה.
עד מאה ועשרים שנה. עכשיו, יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת, הנה בא.
יום הולדת, יום הולדת,
הנה בא. איפה, עכשיו,
איפה, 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 איפה העוגה?
איפה, איפה, איפה,
איפה העוגה?
הנה
תודה רבה. תודה רבה מאוד, אמא. תודה רבה. תודה רבה, ליליוש. טוב, ikad, שתיים שלך, ano, no, bayakan.
תודה רבה!
At pagkatapos nga ng aming kantahan, kahit nagulo-gulo ay may pahabol pa talaga namang regalo si Lola. Binigyan niya nga ako ng two hundred shekel sa pera dito sa Israel o nasa three thousand pesos sa pera natin sa Pinas. Ang sabi pa nga ni Lola ay maliit na halaga lamang daw ang naibigay niya sa akin. Ang sabi ko naman ay hindi mahalaga kung malaki o maliit. Ang mahalaga ay napaligaya niya ako sa aking mismong kaarawan. At lagi nilang pinaparamdam sa akin kung gaano nila ako kamahal. At pagkatapos nga namin dyan ay may dumating pa na pahabol na bisita, ang kapatid ni Lola na si Imadora at kasama ang kanyang tagapag-alaga. At may dala pa nga ng mga bulaklak para sa akin. Bihira nga lamang pumunta dito sa bahay ang kapatid ni Lola at nasa park sila ng araw na yan. Kaya naman nakwento ni Lola na birthday ko at dumiretso na dito sila sa bahay at bumili nga ng bulaklak para dalhin sa akin. At dyan nga ay tiningnan din niya yung halaman na ibinigay niya kina Lola nung minsan na pumunta siya dito. Mahilig kasi sa bulaklak ang kapatid ni Lola, kaya naman nang makita niya yung halaman na ibinigay niya ay tuwang-tuwa siya dahil napakadami nitong mga bulaklak. Kinuha niya nga ito para dalhin sa kwarto ni Lola para makita din ng kanyang kapatid. Shout out po pala sa lahat ng mga bumati sa aking kaarawan. Maraming marami pong salamat sa inyong lahat. Thank you for watching!